Pupunta kami sa falls ng Buscalan. Meron palang falls dito. Last time, nung pumunta kami ng twenty twenty-three, hindi namin napuntahan yung falls. Pero dahil ngayon maaga kami dumating, sabi ng organizer, we can visit the falls. Ganito ang daanan dito sa Buscalan kasi yung kanilang mga bahay dito sa Buscalan Village, kaya Apo Whang Od Village, dikit-dikit. Yan o. Kaya ganito ang daan. Together with me is my nanay. Yan o, nanay ko sa likod. Ate Yuki, ayun si Ate Yuki oh. Ang dami nilang water pipe oh, paakyat dun sa taas ng village. Ito yung ating dadaanan, pababa. Dahan-dahan kasi baka ikaw ay madulas. Ayan. Ay, ang ganda. Diba? Ang ganda. <laughs> As usual. Paakyat na naman yung daan. Kaya tiis talaga ang ating hita, no? Anyway, malakas naman. Very strong yung ating legs. Kaya walang problema when it comes to walking. Actually, ang gusto ko talaga, Sagada and Buscalan. Kaya lang hindi pwede makasama ko kasi tight ang schedule nila. Next time, pagbalik ko, kasama na Sagada. Diba? Ang ganda ng mga damo. Oh. Hindi na masarap ang gawin. Mag-travel. Lalo kung kasama mo yung mga special people. Diba? Look at that. So beautiful. Village nila. Ang ganda ng lugar kasi amoy na amoy mo yung nature, yung damo. Lalo yung amoy ng damong amarilyo. Yung ginagamot sa sugat. Amoy na amoy mo talaga siya. Kasi ang dami talaga niyang amarilyo dito. Ayan o. May another village. Di ba? Wow, may ferns. Ayan o, ferns. That is ferns. Pako. Ayan o, pako. Palayan. Ooh, palay. Bangin. <laughs> Kakabidyo ko pag nadulas ka dito. <laughs> Laglag ka sa bangin. Grabe mga steps nila dito. Steps, steps. Dahan-dahan. Wow. Look at that view. Ang init na. Kasi ang time ngayon ay nine eleven A M Mainit na siya. Sakit na sa balat yung init ng araw. <laughs> I got palay. Look at the palay. It's so nice. Ano lasa? Hmm. Ano lasa ng palay? Na fresh? Ma, maganit. <laughs> Maganit! <laughs> Sige, bye-bye na. Pag nasa falls tayo, I'll take another video. Bye-bye!